Oh. Ganun-ganon mo lang yan. Oh.
Salsalin lang.
Oh. Nararamdaman mo naman ito pag alis na eh.
Kalawang, no? Hmm. Tapos mamaya, buksan na naman sa ibabaw.
Hindi, tatagusin mo na ito. Kasi pag binuksan sa ano, hindi natin malalagyan ng tubig.
Tapos tagusin mo na.
Di ba?
Um, guys, nililinis namin yung radiator kasi barado na eh. Ayan, oh. Yan ang master na tagagawa namin ng radiator, taga-overhaul.
Master Herbalist.
Yan, si Kuya Badong, A K A Salvador Labataha.
Herbalist ka mo.
Shout out sa lahat ng Labataha family, oh, di ba? Galing yan. Kaya P M nyo lang ako kung gusto nyo magpagawa ng radiator, ha.
Yes!
Babanata namin yan.
Oo, bibirahin namin yan.
Bibirahin namin yan, mga idol.
Sisiw yan.
Okay na, kuya. Ako na.
Yeah.
Eh, taas ko kaya konti doon.
Saan?
Para medyo yung tubig ganun.
Hindi, okay na muna yan.
Okay lang yan?
Oo.
Hmm.
Kasi mauubos na yung tubig eh.
Ha?
Oo, okay na. O, sukat mo.
Ha?
Sukat mo doon. Alam ko, pag tumunog, hanggang sagad na yun. O, di ba?
Oh, okay na.
O. Ito. Para marunong ka na, di ba?
Hmm. Guys, ganito lang ang paglinis ng radiator, mga. Oh. Kasi barado na eh. Baka mag-overheat pa eh. Ayan. Subukan nyo lang ulit sundutin para tapos susukatin nyo kung tumama na doon sa dulo. Sunod-sunod lang. Ayan, oh. Tumatigas, oh. Barado, di ba? Oh, tapos susundutin nyo lang.
Ano naman yan?
Ito, sinusundot namin ito, mga idol.
Ha?
Sinusundot namin.
Ay. Hindi na ka, nakakakot ka.
Oh, okay na, tumunog na.
Marami dumi?
Oh, bara. Ay, grabe ang dumi kanina, pre. Lawang. Okay, tumunog na. Oh, susukatin niyo yung mga idol. Oh. Ito na. Full. Dito ba yun? Ah, ito. Paano ito? Dumi.
Ano?
Yan. Yan yung piyesa mo, ah.
Ha?
Yan yung piyesa mo. Grabe pala, barado na.
Ha? Kararating lang naman na? Eh?
Oh. Oh.
Eh, susi ng forte.
Ha?
Susi ng forte.
Ewan ko. Baka dala ni Kuya Roland. Ha? Baka dala. Hindi. So, diyan sa opisina to mo. Pakukuan, nangangali ako nito. Okay. Yan mga idol. Yan. Tayo. Okay na. Ganun na paglinis ng radiator, ha? <laughs> Maraming salamat sa watching po.